Hey, beautiful. Wow, show me your shades.
Show, show to daddy.
Show me pretty. No picture. <laughs> Show me your shades. Wow. Smile.
Show your teeth.
Hmm.
Very good. Don't remove your sunglasses because it's hot.
Ang init. Sabado, guys. Punta tayo ng ano, Burjuman Mall. Sakto dito lang yun malapit sa amin. Ikot lang, doon kami manananghalian. Kasi walang, walang pasok ngayon. Ay, init. Grabe. Yun, gala-gala lang tayo, guys. Tapos may pupuntahan tayo doon na bagong ano, bagong kainan doon sa Burjuman Mall. Mga Filipino street foods daw yan. Sarap daw doon. Eh, may napanood ako na may napanood ako sa TikTok na may shawarma daw doon na parang Pinoy style. So, tikman natin. Ganito ginagawa ko, guys, oh, sa sasakyan. Pag ini-start ko siya, buksan ko yung engine, tapos bubuksan ko yung pintuan, mga, kahit mga five minutes lahat ng pinto para sumingaw lahat. Tapos saka ko bubuksan yung aircon, yung A C. Pero naka-open lang yung mga pinto, mga, yung mga three minutes, five minutes pa. Para lang sumingaw yung init. Kasi masama daw yung ano eh, yung diretso pasok ka sa loob. Tapos yung unang buga ng A C, masama daw yun. Dapat pasingawin mo muna lahat. Paglabas, paglabas ng building namin, guys, dito.
Mommy shark.
Ah, it's a truck.
Sa unahan namin, ayun.
Yes, that's a truck.
Ano yun?
Look, boom, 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 shark.
Lulu. Ang ganda rin dito sa Lulu eh. Minsan dami rin promotion dyan eh. Yan oh, Lulu. Tapos pagkanan mo dito, ayun na yung Burjuman Mall, tatawid lang.
Don't remove your shades because it's hot.
Yan lang kami kalapit.
Your eye will be.
Pero dahil mainit, mag ano tayo, magsasakyan.
Mommy.
Yes, love. Very good.
Ito yung Lulu. Yan.
Nana, Nana.
Yan. Minsan diyan kami nakatambay ni Yana.
Ay, Yana, be careful.
Papalamig.
You will your your shades will be broken.
Mommy.
Mm.
Ayan, alam nyo ba guys, pagka dito sa Dubai, pag may tumatawid na ganyan, dapat patawarin, patawarin, patawarin mo sila bago ka umabante. Kasi pag inunahan mo yan, tapos nahuli ka, may fine yun.
Ayan, ito na yung ano. Yana, what is this?
What's that building?
What's that building?
This building, I.
Burjuman.
What's the name?
This, this put
Burjuman.
I.
Ay. Ayan yung Burjuman Metro. Tapos ayan na yung ano, Burjuman Mall. Burjuman! Ba't tabi nga yung shades niya, ayusin mo?
Mommy, Mommy, shoot, I did the bus.
Ha?
My bus. I go, I go to school.
Tabi. You wanna go to school?
Ah, you want to to go in the uh, to school bus?
Where is the wheels on the bus?
Here.
Here? You want to go to school?
Mm.
Yes, you will not cry?
What? No, I don't want to.
I go to school.
Yay!
I love you, Mommy.
I love you, Anna.
Yes.
Mom, my daddy.
That's your daddy?
Mm.
How about my daddy? Ah.
Pawis siya. Tabi nga yung shades niya eh.
Daddy. Ah!
Ginagalaw niya. Eh, you see?
She's baby.
Where?
This one.
Sa entrance ng parking ng Burjuman Mall, nandiyan na yung
I.
Say hi.
ano, Jollibee.
Say hi to Jollibee.
Jollibee, Yana, oh. You want to eat Jollibee? You want to eat fried chicken?
What's this one?
Ayan. Punta tayo dyan mamaya. Ah!
Huh?
Where are we going?
More.
Mall.
I.
Ay.
Today is...
Namaste.
Louder.
Namaste.
Look at the camera. Today is...
Today is Yana's Day.
Namaste. I.
We're going to the...
We're going to the mall.
No. No. I know.
Hmm. Stroller. Ay, ito ha, sakay. Yes, uh, wait. Wow! Very good.
Wow! Big girl na!
Tara. Ang daming tao. Ayun, no. Yung uh, food pavilion. Ang daming tao. Sa gilid nito, ito yung ano, Prime Medical. Let's go. Ganda ng roof na itong Burjuman Mall. Oh. Bagong open lang to guys, itong food pavilion na to.
Nagmamutan.
Si Rhea kanina may driving school. Alas siyete ng umaga. Alas siyete ba yon?
Oo, oh, na-late nga ako.
Ha?
Na-late nga ako.
Late ka? Anong pinag-aralan mo?
Changing line. Tsaka U-turn.
Marunong ka na?
Hindi pa nga eh.
<laughs>
Kailangan ko pa ng more practice. More practice. Yes. Yeah, like that. Okay.
Show me? Wow, beautiful girl.
Yo.
Pawisan naman siya. Ano meron dito? Ah, may mga accessories. Ah, may mga vloggers na naman dito.
Saan?
Mga laruan pa yung bata.
Sa magpakita yung laruan niya, patay tayo nun.
Ayun, bili tayong t-shirt. Ang ganda.
Yes. Later, later, we will eat first.
Ayun, may sumasayaw nga. Oh.
Wait lang po ah. May nauna po kasi.
Kain tayo. Ang ganda naman ng mga ano nila, no? Mga boot. Mangga, oh. Ay, singkamas. Gusto ko singkamas.
Magkano si Kamas quinse?
<laughs> Singkamas, singkamas. quinse nga. Football na. Street foods.
Ayun.
Huwag yan. Ayoko niyan.
Ah, ito sushi na lang.
Takoyaki ng ina mo. Sushi ng ina mo rin.
Ah, si Mami.
Ang kulit ng mga pangalan eh.
Yes.
Sabi mo siya. Picture, picture yan ah. Ah, may duration lang pala to. Hanggang August twenty twenty-four. Ayos.
Shawarma. Yan ba yung mo?
Ito, tacos.
Shawarma rice?
Yan ba yan?
Ayun, nakalagay. Yes, yes. What's that?
Ito na lang. Ano, ikot pa tayo sa.
What's that?
Ito pala oh. Ito nga din oh. Pinoy shawarma.
Oh, yummy yan.
Ano naman to? Tempura. Ayun, tahong.
Yan na lang?
Magkano ko shawarma? Kasama na drinks? twenty-five po? Sarap ah. Yan na lang.
Ano sa'yo?
Hipon, tahong. Mag-shawarma ako.
Tahong sa akin.
Ate, isa pong tahong. Opo. Yan lang sila. Don't, don't, don't take. Yay! Hug! Hug Jollibee! Hug your Jollibee! Hug na! Hug. <laughs> So guys, naka-order na kami. Ganito order ng Jollibee dito. Two pieces chicken with drinks. Yan, twenty-one dirhams total. Mahal kumain sa labas, no? Ito na po. Okay na. Yay! Oh, wait, wait, wait. Eh, magkain na yan, ah. Nagawin ng Jollibee.
You want chicken?
Jollibee.
Other side, other
Wow, look, oh. Yan na, oh.
That's for you. That's for you.
Ano to?
Chicken.
Asa yun sa'yo? Ay, ayun yung akin, shawarma.
Oo nga.
Ito yung kay Rhea.
Ayoko dyan, ah.
Oh, masarap to, ah. Ito yung ano, Pinoy shawarma. Parang Turk shawarma.
Wait yan, ah. Saan yung water namin? Here, Yana. Here, oh.
Sarap nga to guys, oh, legit. Lasang Turks. Hmm. Sarap. Tikman mo to, oh. Ano?
Sarap nga.
Masarap.
Shawarma ng Pinas.
Masarap sana kung spicy, no?
Kaso hindi na mainit.
Ah, hindi na mainit.
Eh?
Tawag dito.
Ay, hi! Yeah, very good.
Nachos. Sarap nito, oh.
Water? Chicken water?
Hipon.
Try mo nga yan.
Where is the...
Hipon.
Mm, sarap. Inihaw pala to.
Sarap. Inihaw nga.
Grilled.
May baked na tahong yun. Saan na yung tahong? Ayun, oh. Tahong. Si Ana, oh.
Mm, sarap.
Umalis na si Ana. Si Ana, sit down. Sit down.
There nga, oh, I'm showing you.
Ito na tayo. Ah, yes, bang bang. Guys, dito naman tayo sa ano, Westzone. twenty-four hours open to eh, no? Grocery tayo. Grocery tayo, guys. Naka-sale ngayon eh. Mm.
Ah, fish, not fish. Let's check fish.
Fish? You will buy fish?
Wow. Pating, pating guys.
Saan? Where's the fish? Fish daw. Tilapia tayo.
Sige, dila, tilapia. Don't touch love.
Maliliit.
Cut na ng ng ano. Yes.
Eh, nagturo na siya. What's that? Bila mo siya. Asan yung basket ko?
I know.
Yung presyo ng mga bigas ngayon. eighteen, nineteen. Mahal na oh. Pinakamura ngayon, eighteen na. Dati may fourteen pa eh. Ito guys, may Filipino area dito. Filipino foods area. Ayan oh. Ang mga dilata, lima. Paano ba to? Tuna. Sardines. three fifty. Corned beef. Ba, ayos ah. two fifty. Pang isang kainan lang oh. Ito malaki oh. five dirhams lang. Magkano mga toyo natin? three ninety-five. Toyo. Suka. Ketchup. Tapos, ito mga chips. Mahal lang nagaraya oh. Liit-liit lang eh. six seventy-five. Parang sanda na yan sa Pinas ah.
Ding Dong. two seventy-five. Sinigang mix. three ninety-five. Magic Flakes. seven fifty. Sunflower. four ninety-five. Sarap to eh. Oh, cheese it. Ito malaki. Nova. Ito mga naka-promo. thirteen dirhams na lang. Ito. Pero malaki to ah. one thousand two hundred grams. Malaki to. Bili nga tayo niya. Bili tayo ng isa.
Anong mga sale nila dyan?
Wala naman.
Unang wala, marami nga silang sale eh.
Bili tayo na ano, fruits. Bili tayo sa fruits.
Fruits, okay.
Tara.
Okay, let's go!
Yung buko. Mahal.
Grabe oh guys, oh, buko.
eight ninety-five, ang liit-liit. Hindi pa bukas yan.
Pero yan din oh.
Oh, ito nga, eight ninety-five. Mahal, no? Wow, you want watermelon?
What's that, Yana?
Watermelon.
Yana, what's that?
You want watermelon? Watermelon. Watermelon. two ninety-five.
Parang ano naman na, madilaw-dilaw na.
Paano ba pumili ng magandang pipino?
Ayan oh, dilaw na. Huwag kang kukuha ng mga ganyan. Kunin mo yung mga green, green na green.
Ito nga, oh, mga green. Ito, green na green. Pwede naman, masisira yan.
Para saan yan?
Pang detox.
Eh, di kuha ka din lemon.
Carrot.
Ganda ng lemon nila guys, oh.
Partner to ng ano eh. Partner ng pipino.
Bakit?
Ano pang detox? Ano mabuksan to?
Kaya ano na lang natin yan. Gawin natin, i-blender natin.
Mommy, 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 mommy.
Para yan yung pinaka-juice natin. Na? Na? Yes.
I cheer.
What's that?
I cheer.
Huh?
I,
You like?
I, here.
Ah, that's egg? That's not egg.
My here.
Car. Look, oh. Look, oh. This is car.
What?
Ganda ng mga apples, oh. six ninety-five.
Ang sarap talaga ng paa ng manok, oh. Kalate.
Bumili ako ano eh. Ten dirhams na chicken wings.
Paa ng manok. Paa ng manok.
Bakit?
Gusto ko ito mag-adobo ko nito. Akin lang. Kaya ko, ayaw mo.
Sige, bili ka.
Kalahati lang.
Mga sampu yan. Ay, ano, naka-promo.
Masarap yan. Parang ano to.
five dirhams. Tsaka kalahating ano po. Itong gizzard. Ito guys, oh, ten dirhams chicken wings.
Bili kang carrot? Ay, na.
Meron.
Lagi pala carrot.
Thank you po. Mm, five dirhams. Pang adobo. So, wala na. Uwi na tayo.
Okay na. Good for two days lang adobo namin.
Bye-bye.
Kaya na mabigat eh.
Uh, yun lang. Yun lang vlog natin ngayong araw na to. Uwi na. Bye-bye na yan ah. Bye-bye.
Bye!
Bye.
Say bye na.
Bye-bye. Oh, see you again sa susunod guys. Bye-bye.
Okay, mag-bye sa likod.
Napansin ko ngayon lang guys oh. Puta, may tama yung likod. Sino kaya nakadali na ito oh? Dalawa oh. Hindi dito tumama eh. May sumabit dyan oh kanina. Sino kayang sira ulo yung sumabit dyan kanina? Wala naman eh.
Uwi yan na. Ano mga napamili mo? <laughs>
Kaya na guys. Bye-bye. Bye-bye.
Bye!